Bim, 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 bim. Wait lang, ma. Isa.
Oh, enough na kay basi mabiang ang tiil. Ah, ay, ang tiil ang kamot ni eh. Oh, asa naman ka? Oh, kusing pa yun. Blessing sabi.
Buwana.
Op, op, dance sabi dance. Dance, a dance, a dance, dance. <laughs> Ah, come on na, come on. Ah, okay.
Asa ma?
Lay down na, lay down. Lay down na, bata. Pahuway na ang gilantan. Okay na ikaw? Ah? Okay na ka? Oh, bye-bye na, bye-bye.
Papa ka.
Bye-bye. Bye-bye sa.
Papa.
Flying kiss. Mapogi sabi, ang pogi. Ang pogi. Oh, ang kamot. Asang kamot? Ang pogi sa kamot. Ang kamot man. No. Oh, bye-bye na.
Papa. Eh, matagal na.
Unsa?